May mga desisyon sa buhay na tahimik nating tinatanggap kasi akala natin, ito ang tama. Kasi sinabi ng anak natin, kasi sabi ng doktor, kasi sabi ng lipunan. Kaya kahit may kaba, kahit may tanong sa puso, sumusunod na lang tayo. Nung una, parang ayos lang. May sariling kama, may pagkain, may gamot, may taong laging tumitingin. Wala ka nang iintindihin. Pero habang lumilipas ang mga araw, may mapapansin kang kakaiba. Hindi ito sigaw, hindi ito sugat, pero parang may nawawala sa loob mo. Parang hindi mo maipaliwanag pero ramdam mo, unti-unti kang nagiging iba. Tahimik, walang eksena. Pero totoo, dati ako ang may hawak ng oras ko. Ako ang pumipili kung anong gusto kong kainin. Ako ang nagpapasya kung anong isusuot ko, kung kailan ako lalabas, kung anong librong babasahin ko. Pero ngayon, may schedule para sa lahat. May nurse para sa lahat. May patakaran para sa lahat, maliban sa nararamdaman mo. At dito nagsimula ang tanong, ito ba talaga ang tamang desisyon? Bakit parang hindi ito ang ipinangako nila? At bakit walang nagsabi sa akin ng mga lihim? Kaya kung ikaw man ay nasa parehong sitwasyon o may mahal ka sa buhay na iniisip mong ilipat sa isang nursing home, pakinggan mo muna ako. Dahil sa videong ito, ibabahagi ko ang pitong lihim na hindi sinasabi ng nursing home. Mga lihim na mahirap tanggapin, pero mas mahirap pagsisihan kapag huli na ang lahat. At kung gusto mong malaman ang totoo, ang hindi sinasabi sa mga brochure o mga sales talk, pakisuyo lang, mag-subscribe ka sa channel na ito. Dahil dito, hindi kami natatakot magsabi ng totoo. Dahil karapatan mong malaman bago ka mawalan. At kung sakaling sa dulo ng lahat ng ito ay mapagtanto mong baka wala ka ng ibang pagpipilian, may inihanda rin akong mahalagang paalala para sa iyo. Isang, akala mo ginhawa pero unti-unti kang nawiwalang sarili. Si Mang Resty, pitumpu't siyam na anyos, dating guro, matikas, matalino, tahimik. Sa tuwing dumadalaw ako sa kanya dati, may bitbit siyang libro, isang klasikong nobela o di kaya'y dyaryo ng nakaraang linggo. Laging nakaupo sa harap ng bintana, may kape sa mesa, may lapis sa tenga. Ang kanyang bahay, simple lang, pero puno ng karakter. Lumang orasan na may tiktik, lumot sa paso ng halaman, mga papel na may sulat kamay. Nung inilipat siya sa nursing home, sabi raw ng mga anak, "Mas komportable ka na, tay. Mas ligtas, mas may nag-aalaga."
Tahimik lang si Mang Resty, tumango, sumunod, hindi na nakipagtalo. Unang linggo, binigyan siya ng kwarto, may sariling kama, may T V, may nurse na laging naka-checklist. Wala nang kusina, wala nang tiktik na orasan, wala nang bintanang pwede siyang tumambay. Ang libro, nandun pa rin, pero hindi na niya binubuklat. Hindi ito dahil sa tamad siya o dahil mahina na siya. Ang totoo, wala na siyang gana. Wala na siyang sarili. May schedule na lahat, gigising ng alas siyete, kakain ng alas otso, magpapacheck ng B P, magpapaligo, magsusuot ng unipormeng pang-araw. Pag may tanong siya, sasabihin ng staff, "Mamaya na po, may activity tayo." Kapag gusto niyang maglakad sa labas, may kasama dapat. Kapag ayaw niya ng pagkain, wala siyang choice. Kapag gusto niyang magsuot ng lumang polo niya, hindi pwede. Standard uniform po. At dito mo makikita ang unti-unting pagbura ng pagkatao. Hindi madalian, hindi marahas, pero ramdam. Ang dating guro na kayang pumili ng aralin, ngayon hindi na makapili ng oras ng pagtulog. Ang dating ama na may sariling tinig sa hapag, ngayon ay isa na lang sa listahan ng tinatawag para sa merienda. Bed three B, ready na po. Hindi lang ang pangalan ang nawala. Kasama ng pangalan, nawala rin ang pagkatao. At sa loob ng ilang linggo, si Mang Resty, na dating buhay na buhay sa lumang bintana at librong may underline, ay naging tahimik, mapagmasid, at madalas ay tulala. Hindi dahil wala siyang iniisip, kundi dahil wala na siyang puwang para isabuhay ang sarili niyang gusto. Mas ligtas, oo. Mas maalaga, oo. Pero may kapalit. Tahimik, pero malalim. Yung mismong sarili niya, unti-unting nawala. Kaya kung iniisip mong magdesisyon para sa isang mahal mo sa buhay o para sa sarili mo, tanungin mo muna, handa ka bang mawala ng hindi mo namamalayan? Hindi biglaan, hindi marahas, pero buo. Dalawa, tahimik, pero masakit ang pagkalimot ng pamilya. Nung unang linggo ko sa loob ng nursing home, masaya pa ako. Halos araw-araw akong binibisita ng mga anak ko. Si Aling Melba, asawa ng bunso ko, may dalang pansit. Si Andre, ang apo kong mahilig magkwento ng mga napapanood niya sa YouTube, tumatabi pa sa akin habang nililibot ako sa garden. Sabi ng anak kong panganay, "Tay, huwag kayong mag-alala. Palagi kaming andito, hindi kayo mawawala sa amin." Tumingin siya sa mata ko, may halong pag-aalala at pangako. Tumango ako, kumapit sa kamay nila. Sabi ko sa sarili ko, siguro nga, kaya tama ang desisyong ito. Pagkalipas ng isang buwan, naging lingguhan ang bisita. Pagkalipas ng tatlong buwan, naging tawag. Pagkalipas ng anim, minsan text, minsan wala. Kapag tumutunog ang elevator sa lobby, umaasa ako. Kapag may sumilip sa pinto, bumibilis ang tibok ng puso ko. Baka sila na yon.
Pero kadalasan, hindi pala. Bisitang para sa iba o staff lang, hindi ko sila sinisisi. May trabaho, may anak, may buhay, naiintindihan ko. Pero kahit na naiintindihan mo, hindi ibig sabihin hindi masakit. Kapag Pasko, may dekorasyon ang hallway, may musika, may pagkain. Pero para sa amin sa bench sa gilid ng bintana, tahimik ang lahat. Kahit ang musika, parang walang tunog. Kahit ang ilaw, parang malamlam. Natatandaan ko isang beses, birthday ko. Sinabi nila tatawag daw sila. Naghintay ako buong araw. Umuugoy ang relo sa dingding. Pero ang cellphone ko, tahimik. Ilang beses kong chinek kung may signal. Meron naman. Wala lang talagang tumawag. Sabi ng ibang matatanda roon, sanay na kami. Pero ako, hindi ako nasanay. Hindi ako nasanay sa pakiramdam na hindi ka na bahagi ng mundo nila, na hindi ka nakasama sa plano, na hindi ka na binabanggit, na baka hindi ka na hinahanap. Ang masakit pa minsan, kapag gusto mong magparamdam, nag-aalinlangan ka. Baka abala sila. Baka isipin nila, demanding ako. Baka pabigat na ako. At sa takot mong maging pabigat, pinipili mong manahimik. At habang nananahimik ka, lalo kang nakakalimutan. Hindi sigaw ang sakit na to, hindi sugat, pero tagos, tahimik, mabigat, at walang lunas kundi yakap, presensya at kaunting salita. Naaalala pa rin kita. Tatlo, may sistema, pero wala kang lugar bilang tao. Alas siyete ng umaga, gigising ka sa tunog ng alarm. Hindi mo alarm yon, oras lang talaga ng gising ng lahat. Paglabas mo ng kwarto, andun na agad ang staff. Good morning po, ready na po ang uniform nyo. Hindi mo mapipili ang damit mo. May naka-assign na. Pag-upo mo sa lamesa, may pagkain. Pero hindi yon yung gusto mo. Sir, ito lang po ang nasa menu ngayon. Kahit ayaw mo ng sabaw, kailangan mong lunukin dahil wala kang ibang pagpipilian. Lahat naka-template. Maya-maya, may activity, Zumba, drawing, memory game. Pero kahit ayaw mong sumali, sasabihin nila, sayang po kung hindi kayo sasali, para sa mental stimulation nyo rin po ito. Mapipilitan kang mangumiti, mapipilitang magkunwaring interesado, at kapag hindi ka pumunta, ililista ka, ire-report, iko-coach. Ang kalendaryo mo, hindi mo na sariling gawa. Ang oras mo, hindi mo na kontrolado. Ang buhay mo, isinulat na ng ibang tao. May sistema, oo, efficient, organized, kompleto, pero wala kang espasyo bilang tao. Ikaw ay bahagi ng spreadsheet, isang cell sa logbook. Hindi pangalan ang gamit sa iyo, bed number. Sa ospital, naiintindihan mong ganon. Pero dito, na dapat ay tahanan, minsan may mga taong dumadalaw, naglilibot. Sasabihin ng guide, dito po ang dining area, sa bandang kanan, recreational zone. Sa kaliwa, mga kwarto ng mga resident. Resident, hindi lolo, hindi lola, hindi pangalan, resident.
Minsan naiisip mo, kailan ka huling tinawag sa tunay mong pangalan, hindi Tay o Lolo o Tres B. Kailan huling nagtanong ang staff ng, anong paborito mong kulay? Anong gusto mong tugtugin habang nagkakape? Anong libro ang ayaw mong iligpit kahit luma na? Walang nagtatanong, walang interesadong makilala ka. Dahil ang mahalaga, maayos ang report, kumpleto ang checklist, on time ang gamot. Pero ikaw, ikaw ba ay nasa loob pa ng sistemang ito? O ikaw na lang ang natitirang katawan na sumusunod sa utos? Kapag may oras ka ngayon, gusto kong itanong. Ikaw ba, may lugar ka pa rin bilang sarili mo? Kung ang sagot mo ay oo, o kung may kakilala kang nawawala na sa sarili nila, mag-comment ka ng hashtag tatlo sa ibaba. Gusto kong malaman kung may mga tao pa rin nakakaramdam ng ganito. Apat ang di pagkilos parang paghiga sa mabagal na kabaong. Si Aling Belen, walumpu't dalawang anyos, dati siyang palengke vendor. Laging maaga kong gumising, laging may hawak na timbangan, at laging may boses sa tabi ng isda at gulay. Preskong tulingan o! Matikas pa ang katawan niya noong huli ko siyang nakita sa labas, may tungkod, pero matibay ang hakbang. May likot sa kilos niya na parang sinasabi, kahit matanda na ako, ako pa rin to. Pero nung lumipat siya sa nursing home, ibang Aling Belen ang bumungad sa akin. Tahimik, nakaupo, hindi dahil pagod, kundi dahil walang kailangang gawin. May pagkain na, sabi ng staff. Hintayin niyo na lang po, sabay abot ng tray. Hindi na kailangang tumayo, hindi na kailangang magluto. Pagkain, check. Gamot, check. Paligo, check. Stretching, hindi kasama sa checklist. Nung una, sinubukan pa niyang gumalaw. Maglakad sa hallway, magunat ng braso. Pero may nagsabi, wag na po muna, baka madulas kayo. Kaya naupo siya. At mula noon, dun na lang siya. Upo, tulog, kain, upo ulit. Araw-araw, walang bago, walang hamon, walang dahilan para gumalaw. Isang buwan matapos, nakita ko siyang may walker na. Dalawang buwan, may bantay na sa bawat hakbang. Tatlong buwan, gumamit na siya ng wheelchair. Hindi dahil hindi niya kaya, kundi dahil hindi na siya ginamit. Yung katawan niya parang makina na hindi pinaandar. Nung sinubukan niyang tumayo uli, parang bakal ang tuhod niya. Yung dating madali, biglang effort na. Sabi niya sa akin minsan, parang tumanda ako ng sampung taon sa loob ng tatlong buwan. At hindi ako nakapagsalita. Kasi totoo, isang araw may nagtanong kay Aling Belen, di ba masarap na may nagpapakain, may nag-aalaga, may nagpapaligo?
Napangiti siya, pero saglit lang. Sabi niya, "Oh, masarap." Pero parang sinasabi rin sa akin na hindi ko na kaya. At sa tuwing may tumutulong sa bagay na kaya mo namang gawin, unti-unti mong pinaniniwalaan na hindi mo na nga kaya. At dito mo makikita ang tunay na panganib. Hindi lang katawan ang humihina, pati loob. Pati loob mong lumaban, pati utak mong dati alisto, ngayon ay parang lumulutang. Kasi kapag wala ka nang ginagawa, wala ka ring iniisip. At kapag wala ka nang iniisip, para ka na ring unti-unting nawawala sa mundo. Sa ganitong klaseng buhay, ang pinakakalaban mo ay hindi lang sakit, kundi ang kawalan ng dahilan para gumalaw. Dahil kapag araw-araw ay inuupo ka ng sistema, ikaw mismo ang susuko. Kapag araw-araw kang pinapadali ang buhay mo, nakakalimutan mong gumalaw. At kapag nakalimutan mo ng gumalaw, unti-unti nang sumusuko ang katawan mo. Hindi mo mararamdaman agad. Hindi mo mapapansin sa unang linggo. Pero isang araw mapapansin mong mas mabagal ka na. Mas madali kang mapagod. Mas madalas kang maupo. At mahirap nang bumalik sa dati. Hindi porket may tao sa paligid, buhay ka pa. Ang tanong, gumagalaw ka pa ba dahil gusto mo? O gumagalaw ka na lang kapag may utos? Si Aling Belen, hindi na masyadong gumagalaw ngayon. Hindi dahil ayaw niya, kundi dahil wala nang dahilan. Limang, wala ka ng pribadong mundo kahit pahinga mo ay may bantay. Sa bahay may sarili kang sulok. Pwedeng kwarto, pwedeng terrace, pwedeng isang lumang silya sa tabi ng bintana. Lugar kung saan ka tahimik. Lugar kung saan ikaw lang ang boss. Pero sa loob ng nursing home, bihira ang sarili mong espasyo. At kung meron man, hindi ito ganap, hindi ito pribado. Kahit may kurtina, hindi ito sapat. May mga staff na bigla na lang papasok. Minsan may katok, pero kadalasan wala nang hintay. Routine check lang po, saglit lang. Pero kahit saglit, sapat na para maramdaman mong wala ka ng kontrol. Kapag gusto mong maligo, kailangan mong sumunod sa schedule. Kung hindi mo oras, maghihintay ka. Minsan, gusto mong magbihis bago sila dumating, pero andyan na agad sila. May araw na nagising ako ng maaga. Gusto ko sanang magpalit ng damit. Hinubad ko ang pangitaas ko at hinahanap ko pa ang malinis na polo nang biglang bumukas ang pinto. "Good morning po." Sabay pasok. Walang pasintabi, walang tanong kung handa na ba ako. Hindi ko siya sinisi. Ginagawa lang niya ang trabaho niya. Pero hindi ko rin maalis sa sarili ko ang pakiramdam ng pagkabigla, ng pagkapahiya, at ang mas masakit, pakiramdam na unti-unting nawawala ang dignidad ko bilang tao. Walang pinto na pwede mong i-lock, walang oras na ikaw lang talaga. At kung gusto mong mag-isa sa pagkain, madalas hindi pwede. Communal dining. Pare-parehong oras, pare-parehong pagkain, pare-parehong tanong. At kapag tinawag ka, hindi sa pangalan, Bed two A, ready na po. Hindi Mang Isko, hindi Lolo Arturo. Kundi numero, may mga kwarto na may kasama ka pa at minsan hindi mo sila pinili. May ibang residente na malakas humilik, may umiiyak sa gabi, may sumisigaw ng walang dahilan. Gusto mong makatulog ng maayos pero hindi mo kontrolado ang paligid. Dahil hindi ito bahay, ito ay sistema. Kapag tinanong mo kung kailan ka makakapagpahinga ng tahimik, wala silang sagot. Kasi sa sistemang ito, ang pahinga mo ay kung kailan may oras ang staff, kung kailan may schedule, kung kailan may slot. At dito mo mararamdaman ang totoo, hindi lahat ng kalayaan ay tungkol sa paglalakad. Minsan, ang pinakamasakit mawala ay yung simpleng kakayahan mong magsara ng pinto. Pero ang pinaka hindi ko makalimutan, yung sandaling gusto ko lang sanang umiyak mag-isa. Walang dahilan, walang paliwanag. Gusto ko lang ilabas ang bigat. Tahimik, nasa kama, nakatalikod, pero may dumating, may nag-check. At imbes na tahimik akong umiyak, napilitang ngumiti. Napilitang magsabing, ayos lang po ako. Dahil kahit damdamin mo, kailangan mong itago minsan kasi may nakamasid. At dito mo mararamdaman, kapag hindi mo na magawang umiyak ng mag-isa, kapag pati luha mo may schedule, dun mo malalaman kung gaano kahalaga ang pribadong mundo. Anim, kapag nakasanayan mo ang alaga, nawawala ang laban sa loob mo. Sa unang linggo sa nursing home, parang panalo ka. May tumutulong sa'yo tuwing kailangan mo. Hindi mo na kailangang magluto, mamalengke, magayos ng kama. Basta pindutin mo lang ang call button, may darating. Kape? Ihahatid. Medisina? Aayusin. Nalalaglag ang tsinelas mo? May pupulot para sa'yo. At sa una, masarap sa pakiramdam. Parang ginagantimpalaan ka sa lahat ng taon ng pagtatrabaho mo. Pero habang tumatagal, may mapapansin kang kakaiba sa sarili mo. Hindi agad-agad. Pero dahan-dahan, yung mga bagay na kaya mong gawin noon, hindi mo na ginagawang kusa. Hindi dahil hindi mo kaya, kundi dahil may nauuna ng gumalaw para sa'yo. At kapag lagi kang inuunahan ng tulong, nakakalimutan mong kaya mo pala. May kasabihang use it or lose it. Kapag hindi mo ginagamit ang lakas mo, humihina ito. At hindi lang pisikal, pati mental, pati loob. Yung dating simpleng paglalakad sa banyo na hindi mo iniisip, ngayon kailangan mo nang tanungin kung pwede ka bang samahan. At kahit kaya mo pa naman, parang ayaw mo na ring pilitin kasi mas madali nang may ibang gumagawa para sa'yo. Si Mang Efren, pitumpu't pitong anyos, dating mekaniko. Noong una, siya pa mismo ang nag-aayos ng sarili niyang wheelchair. Matikas pa, nakangiti, tinitingnan ang paligid parang hindi nagpapatalo sa katandaan. Pero pagkalipas ng ilang buwan, naging tahimik siya. Sabi ng nurse, ayaw na raw masyado gumalaw.
Bakit po? Tanong ko. Sabi niya, eh kasi kahit anong kailangan ko, nauuna na sila. Wala na akong kailangan gawin. At dito mo mararamdaman kapag wala ka nang kailangan gawin, parang wala ka na ring dahilan para gumalaw. At kapag wala ka ng dahilan para gumalaw, unti-unti na ring nawawala ang dahilan mo para mabuhay. Hindi ito tungkol sa ingratitude. Hindi ito tungkol sa pagiging pasaway. Ito ay tungkol sa isang bagay na hindi natin madalas banggitin, yung pakiramdam na may silbi ka pa, na kaya mo pa, na lumalaban ka pa. Kapag lahat ibinibigay sa'yo, nawawala ang pakiramdam na may ambag ka pa. At sa mga senior, yan ang pinakadelikado. Kasi kapag ang isang tao, lalo na ang matanda, ay naniwala nang wala na siyang halaga, mas mabilis ang paghina, mas mabilis ang pagkalimot, mas mabilis ang pagkawala. Hindi mo agad mararamdaman, pero isang araw, gigising ka na lang na wala ka ng gana. May pagkain pero ayaw mong kumain. May sinag ng araw pero ayaw mong tumingin sa bintana. May magpapaligo pero parang wala ka nang pakialam kung maligo o hindi. Dahil hindi na ikaw ang nagpapasya. At kapag hindi na ikaw ang may control, hindi na rin ikaw ang gumagalaw sa loob mo. Kaya bago mo sanayin ang sarili mo sa lahat ng alaga, itanong mo muna sa sarili mo, saan ka pa lumalaban? At kung wala kang maibigay na sagot, baka kailangan mong muling hanapin ang sigla, hindi sa serbisyo ng iba, kundi sa galaw mo, sa loob mo, sa puso mo. Pito, ang pansamantala ay madalas nagiging panghabang buhay. Si Mang Celso, walumpung anyos, dating tsuper ng jeep. Malakas pa nung dinala siya ng anak niya sa nursing home. May kaunting rayuma, pero kaya pang umakyat sa hagdan. May konting pagkalito sa oras, pero kilala pa rin ang mga tao. Nang tinanong kung gusto ba niyang doon na tumira, sagot niya, subukan ko lang muna. Kung hindi ko kaya, uuwi ako. At yan ang pinakakaraniwang pangako sa sarili. Pansamantala lang to. Pero yan din ang pinakamapanganib na salita. Dahil ang pansamantala, kapag pinatagal, unti-unti nang nagiging permanente. Pagkalipas ng anim na buwan, iba na si Mang Celso. Hindi na siya masyadong nagsasalita. Kapag tinanong kung kailan siya uuwi, tatahimik lang. Kapag may bisita, tatawa, pero may lungkot sa mata. Ang anak niyang lalaki, isang araw nag-text, "Tay, baka sa susunod na buwan na kami bumisita, may meeting ako eh." At mula noon, wala na. Isang text, naging isang linggo. Isang linggo, naging isang buwan. Hanggang sa ang pangakong susunduin ka namin ay naging isang alaala na lang. Isang gabi, lumapit ako sa kanya habang nakaupo sa labas ng kwarto. Tahimik siya. Sabi ko, "Kamusta po, Tay?" Sagot niya, "Alam mo, nung una akala ko, baka tatlong buwan lang ako dito. Baka may natira pa sa bahay. Pero ngayon, hindi ko na alam kung may bahay pa ako. Hindi ko na nga alam kung may uuwian pa ba ako."
Doon ko na-realize, ang iniwan niyang bahay, unti-unti na ring nagbago. May mga gamit siyang naibenta, may mga sulok na napabayaan, may mga halaman na namatay. At ang katawan niya, hindi na rin kasing tibay ng dati. Nasanay sa upo, nasanay sa alaga, nasanay sa loob. Ang anak niya, hindi naman siya masamang tao. Pero ang oras, trabaho, responsibilidad, lahat may dahilan para hindi bumalik. At habang siya ay hindi bumabalik, ang mundo sa labas ay unti-unting naging estranghero at ang dating pansamantalang desisyon ay naging bagong katotohanan. Sa huli, sinabi niya sa akin, "Akala ko may exit itong desisyong to, pero parang bawat araw na lumilipas, mas lumalalim yung pagkakalubog ko dito." At napaisip ako, ilang Mang Celso pa kaya ang nagsabing sandali lang, pero hindi na nakabalik? Kaya kung iniisip mong magdesisyon para sa sarili mo o sa mahal mo sa buhay, huwag mong balewalain ang salitang pansamantala. Dahil minsan, kapag pumasok ka sa isang sistema, bawat araw ay parang pisi na unti-unting binabalot ka. At isang araw magigising ka na lang na hindi mo na kayang kumilos, bumalik, lumaban. Kung talagang kailangan, ito ang dapat mong isaalang-alang. Hindi lahat ng nursing home ay mali. At hindi lahat ng desisyon na lumipat ay masama. May mga pagkakataon talaga na wala ng ibang opsyon kapag delikado na sa kalusugan, kapag may kondisyon na nangangailangan ng dalawampu't apat na oras sa isang araw na medical attention, o kapag wala talagang ibang maaasahan sa pamilya. Pero kung darating man ang puntong ito, kung talagang kailangan mong sumang-ayon o ikaw mismo ang magdedesisyon, ito ang mga bagay na dapat mong ihanda at isipin. Una sa lahat, humanap ng lugar na hindi lang ligtas, kundi makatao. Iba ang may C C T Vs at security sa may staff na marunong makinig. Iba ang malinis ang sahig sa may espasyong may respeto sa pribadong buhay. Bago pumili ng facility, kausapin ang mga residenteng nandoon. Tingnan kung may aktibidad silang may saysay, hindi lang para masabing may ginagawa. Tingnan kung tinatawag ba sila sa pangalan o sa bed number lang. Pangalawa, maging malinaw sa anak o pamilya kung pansamantala lang ba ito o hindi. Kapag sinabi mong temporary lang, gumawa ng plano. Kailan ka babalik? Saan ka babalik? Sino ang maghahanda ng uuwian mo? Dahil kung hindi ito malinaw, magiging permanente ito kahit hindi sadya. Pangatlo, panatilihin ang kakayahan. Kahit may staff na tumutulong, maglakad pa rin. Kahit may mag-aayos ng kama mo, subukang gawin ito paminsan. Kahit may gamot sa oras, alamin pa rin kung para saan ito.
Kapag kaya mong gawin ang isang bagay, gawin mo. Hindi para patunayan na hindi ka matanda, kundi para manatili ang pakiramdam na ikaw pa rin ang may hawak ng buhay mo. Pang-apat, magtabi ng lakas at pera. Oo, totoo, mahal ang nursing home. At minsan, nauubos ang ipon diyan. Pero mas mahal ang mawalan ng kakayahang umalis dahil wala ka nang babalikan. Kaya hanggat maaga pa, magplano. Kung may pensyon ka, siguraduhin may bahagi para sa sarili mong kalayaan. Panglima, magsulat ng malinaw na gusto mo. Isang sulat para sa pamilya. Kung ano ang gusto mong mangyari kapag hindi ka na makapagsalita o magdesisyon. Gusto mo bang manatili sa facility? Gusto mo bang subukang bumalik sa bahay? Gusto mo bang makakita ng caregiver sa sariling tahanan? Isulat mo habang kaya mo. Dahil darating ang araw, baka hindi mo na ito masabi. At higit sa lahat, alamin mo kung sino pa rin ang sarili mo sa kabila ng sistemang bagong gagalawan mo. Dahil kahit saan ka man dalhin, nursing home man o sariling bahay, ang tunay mong pagkatao ay hindi dapat matabunan ng oras, ng schedule o ng uniform. Ang pagtanda ay hindi lang tungkol sa puting buhok o panghihina ng tuhod. Ito rin ay unti-unting pag-alis ng mga bagay na dati mong hawak. Oras, espasyo, kontrol, pangalan, boses. At ang masakit, madalas nangyayari ito sa ilalim ng bubong ng isang lugar na tinatawag na alagaan. Tahimik, maayos, kumpleto. Pero sa likod ng lahat, may nawawala sa loob mo araw-araw. Hindi mo agad mapapansin. Pero darating ang gabi na matutulog ka na lang na parang hindi mo nakilala ang sarili mo. At pagdating ng araw na yon, hindi kama o gamot ang hanap mo, kundi sarili mong halaga. Ang pitong lihim na narinig mo ay hindi kwento ng reklamo. Hindi ito laban sa mga anak, sa mga nurse, o sa sistema. Ito ay paalala para sa mga may kakayahang pumili habang kaya pa. Kung ikaw ay isa sa mga senior na palaging iniisip ang kapakanan ng iba, kung isa kang anak na gustong mas ligtas ang magulang, o kung isa kang taong iniisip ang katandaan bilang dulo, alalahanin mo. May mga desisyon na hindi basta kayang balikan. At may mga kalayaan na kapag nawala, mahirap nang bawiin. Kung naramdaman mong may bahagi sa kwento ko na tumama sa karanasan mo, isang eksena, isang emosyon, isang alaala, i-comment mo sa ibaba. Gusto kong marinig kung alin sa mga lihim ang pinakatumatak sa'yo. Hindi lang para sa akin, kundi para sa iba pang kagaya mo na naghahanap ng sagot. Minsan, isang comment lang ang kailangan para may matauhan. At kung may kakilala kang kailangang marinig ang mensaheng ito, Pakishare ang video na ito. Hindi para takutin, kundi para pag-isipan. Dahil ang pinakamasakit na pagsisisi ay yung alam mong pwede sanang naiwasan kung mas maaga lang narinig. Kung bago ka sa channel, inaanyayahan kitang mag-subscribe. Dito sa Gintong Edad, totoo ang usapan. Hindi namin pinapaganda ang katotohanan. Ang meron kami ay tinig ng matatanda para sa kapwa matatanda. Maraming salamat sa oras mo. At sana bago matapos ang video, mapaisip ka, hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa lahat ng maaring malagay sa parehong sitwasyon.